Hi guys! Ayan no, magbalat tayo ng mango. So ito yung ano no, isliper mango no. So syempre, alam natin yung mango ay maraming benepisyo yan sa katawan guys. Nagpe-prevent din ito para sa diabetes, ganyan, sa high blood, yung mga ganyan sakit no. At mayaman din to syempre sa vitamin C. So ayan. Iba yung amoy nito guys no, kasi isliper mango siya, yung malaking mangga, pero masarap to. Para siyang amoy gamot ganun. Pero masarap na mangga to guys. Maganda rin to sa buhok at sa skin. Anti-aging din to guys. Ang pagkain ng mangga ay talagang maganda sa katawan. Tinatawag nila itong ano eh, king of fruits, parang ganon. Kasi nga marami siyang benepisyo sa katawan, no? So maniba na siya guys eh. Yung ito yung masarap na ano, mangga. Hindi siya maasim, matamis to eh. Ayan, meron tayong lagayan dito. Ayan, meron tayong toyo guys, no? So ayan, mag-slice na tayo. Ayan. Tikman natin guys. Sausaw natin dito sa soy sauce na may chili powder. Yan o, kain tayo guys. Sarap. Sarap. Kahit walang sausawan, masarap na. Alam mo yung ano, tamis-tami, manamis-namis siya na maalat-alat dahil sinawsaw natin dito. The best. Yummy. At yan lamang guys. Thank you for watching. Bye-bye!